So ito naman mga kabrad ngayon yung timpla natin dito sa ating sa native, sa ating crossbreed ng RBX. Ito starter, nilusaw ni Joel dyan. Bali, dalawang, isang salok ba yan, Well?
Hindi, dalawang baso.
So ayan mga kabrad, isang napakagandang hapon po sa ating lahat. Kagagaling lang natin mga kabrad sa trabaho, pero dumiretso tayo dun sa dito sa medyo malayo-layo, dito sa may kuhaan ng sapal ng taho. May bago tayong kinuhaan doon, medyo may kamahalan nga lang, pero sa susunod daw may discount na tayo doon. Kumuha ako ng 10 sakong sapal ng taho. Malaking bagay kasi mga kabrad yung sapal ng taho dito sa ating mga alaga. Pinabili ko lang muna ng merienda. Kaya ngayon, ayun, meron na tayo ng regular na makukuhaan ng sapal ng taho. Kaya hindi na tayo nag-alala dun sa... Meron ka tayo kasing kinukuhaan dun dito sa may gawin sa bayan. Ano, patatlo-tatlo lang. At kanina nga, dahil yun ang araw ng pagkuha natin, minessage ko, hindi nag-reply. Tinatawagan ko, naka-off yung phone. Eh, hindi ko sigurado kung meron siyang sapal ng taho. Kaya nagbaka sakali na ako dito. Ayun nga, nakakuha tayo ng 10 sako. Medyo mahal lang ng konti doon sa kinukuhaan natin, pero okay na rin. Konti lang naman ang diferensya. So, dito kauulan lang ata. Well, ay, bumili kami ng sapal ng taho dito.
Mura ba dyan?
Eh, medyo mahal ng konti.
Di ba 130 yun?
130. Kaya lang mas siksik yung kay Manding.
Siksik.
Oo, siksik. Kaya lang, tinatawagan ko si Manding kanina, hindi ko makontak. Eh, baka kako wala. Eh, bumili na ako ka 10. I-stock mo dito sa ano.
10?
O, 10 sako. Ipupuno mo dun sa, di ba, halimbawa kung mapuno yung drum, basta babalutan mo ng plastic.
Sobra yun, 10.
Pero hindi naman siya ganun na siksik na kamukha ng kay Manding eh.
Kalahati lang siguro.
Baka sobra lang kalahati. So dito natin ilalagay sa ano yung drum. Di ba dalawa yung drum natin, Well? Kunin mo na pagka sumobra o kaya sa container mo lagay. O, ito yung ating mga medyo madilim na rito mga kabrad.
Dito natin ilalagay yung sapal ng taho. Ang kinainaman niya, yan. May taklob. Basta silyado lang well yun, mai-stock natin yun. Ganun din pala sila eh. Yung kinukuhaan ko doon ngayon, meron din silang mga alagang native. Ini-stock nila talaga. Ang lalaki na well ng ating mga manok ha. Ito, yung mga babae well.
Dito isang piraso lang eh.
Ha?
Isang piraso lang.
Ang?
Yun.
Ang napisa?
Oo.
<laughs>
Pero may natir. Eh, yung tatlo kasi ano, napakan.
Meron.
Napakan, namatay.
Ah, very isa lang. Sayang oh. Isa lang yung napisa sa pabo.
Tapos may natira,
Eh, di ba, meron dalawa pa yung malimhim.
oo.
Ay, baka doon naman bumawi yan. Ito well, oh, kamukha nito, babae yan. Pagka yung talagang pwede na sila sa ano, kukulong na natin yan yung mga babae. Mulan ba rito kanina?
Di ano, nung bumili ako alambre, kinulang kasi alambre ni Be, bumili ako sa baba, 50.
Hindi, mulan ba kanina?
Oo, mulan.
Ah.
Pero hindi naman nakalakasan.
Ah, okay. Tingnan naman natin ating mga...
Yung ginawa ni Be, tinan mo.
Ah. Kaya tingnan muna natin yung ginawa dito. Yung sosobra well, doon mo ilagay sa container. Ano?
Hindi, sa drum na lang.
Ayun oh, ayun, container. Okay lang sa drum, siksikin lang.
Oo.
Siksikin. Mas maganda kasi yung siksik, hindi nakakasingaw.
Kasi kung
Kaya mas okay, mas madali, mas okay na ma-stock. So ito naman mga kabrad ngayon yung timpla natin dito sa ating sa native, sa ating crossbreed na mga BX. Ito starter, nilusaw ni Joel dyan. Bali, dalawang, isang salok ba yan, Well?
hindi, dalawang baso.
Dalawang baso na, gano'ng kalaki? Kung ganyan, may isa.
Dalawang baso na. Wala. Ah, ganito siguro.
O, ayan, mga kalahati na itong pantakal niya na yon. Tapos, ito, dalawang takal naman ng taho. So, yan yung pakakain natin ngayon ng ano. Yan yung timpla natin mga kabrad ngayon. Tapos ito yung sapal ng taho. Huwag naman yung sobrang lugaw na ano. Ayan, okay na ganyan. Ayan, yan timpla natin mga kabrad. Ang ginagawa ni Joel dyan, nilulusaw muna yung starter. O, yan. Yan yung mix natin dyan. Ayan.
Ayan. Ngayon, yan ay pakakain ngayon ni Joel. Tingnan natin yung nung nakaraan kasi, nag-adjust na tayo nun. Pre-starter, ngayon naman, hog starter na na hinaluan natin. So, sa ngayon, gutom na gutom yung ating alagang baboy. Baboy na sila, hindi na sila biik. Lalaki naman nila mga kabrad. Oh. Ayan yung isa sa pinaka ano natin, na kinatutuwa talaga. Dahil gagawin nating inahin din to, kaya kailangan tuloy-tuloy ang paglaki nila. Kung hindi maudlot. Ayan. Ayan, talagang talaga sinusuro talaga eh, no? So, tingnan niyo mga kabrad, oh. Hindi na uudlot yung kanilang paglaki, pero hindi naman tayo na ano, yung bang napapamahal sa pagkain dahil nga magkano lang yung sapal ng taho at saka yung ang mahal lang yung feeds, yung starter. Pero pag sinamahan mo sila ng sapal ng taho dito sa ating mga native, eh, tingnan nyo naman. Oh. Parang mukbang. Sakto lang pala yan, well. Ganun. Ganun ang timpla mo, ha?
Dalawang baso lang yan.
Basta ganun ang timpla mo. Kala ko yung ganyan, yung sa ano. Sa inahin naman natin mga kabrad, ang pinakakain natin breeder na yon. Puro breeder na. Pero dito, starter na tayo na hinaluan natin ng sapal ng taho. Ganyan sila ano mga kabrad, yung pag-a-adjust natin sa kanila sa pagkain. Nung una, sa unang buwan ng pag-aawat nila, yun nga, yung pre-starter, hindi natin sila talaga tinitipid doon dahil yung panahon na yon, saka yung edad nila na yon, yung kailangan talaga sagansan sila sa pagkain para hindi mabansot yung ating mga alaga. Ano, tingnan nyo na mga kabrad. Oh.
Dahil ito nga, native yung ating alaga, crossbreed, hindi natin kailangan talaga na ang pure na feeds. Kasi hindi tayo, medyo may katagalan din lumaki kahit sila crossbreed. Pero malaki ang kalayuan ng paglaki nila sa pure native at saka sa crossbreed. Itong crossbreed natin, ito mo, pinanganak sila ng March 9. 9. April, isang buwan, inawat. O May 9. Bali, 2 months na sila mula pagkaawat mahigit. Nung 2 months mahigit. Pero ang gaganda naman nila mga kabrad. Hindi mo makikitaan sila ng buto sa likod. Kasi ang indikasyon ng payat ng baboy, pag makikita niyo gulugod yung pinaka sa likod. Pero ito wala kang makikita. Tsaka magaganda talaga. At hindi lang yan mga kabrad, pag nanganak pa yung ating mga, yung tatlong inahin pa doon, bali apat yung inaabangan natin. Lilipat na tayo doon sa kabila, doon sa may ano doon, mas maluwag yung puro native natin. So ayan mga kabrad, medyo may kadiliman na rito sa ating mini farm. Ayan yan, ano yung ating mga baboy. Akala siguro pakakain natin sila. Ayun na yung sapal ng taho natin. Kaya marami-rami yon. Matagal din nating maipapakain doon sa ating mga alaga. Yung breeder mo well dyan,
Meron pa.
meron pa? So may breeder pa tayo doon, kaya medyo ito pa na matagal-tagal pa rin ang pagkain ng ating mga alaga.
Kaya lang ito, yung mga yan, nakakulong na yan, hindi pwedeng haluan ng ano. Kasi ano yan, naka-brooder, di ba? Kaya ang pinapakain ko dyan, pagkain ng bake, kinakain nila eh.
Oo. Oo, yun yan. Hindi, bibili tayo ng ano, starter para doon sa mga bagong pisang pabo tsaka manok natin.
Bukas. Kasi mga, baka matigok yung sisi pag hinaluan.
So ayun nga mga brad, muli maraming maraming salamat po sa ating lahat. God bless po.